Ang sabi ng ibang tao, hindi na daw kailangan ng relihiyon. Sabi ng mga ibang iglesia, hindi na daw kailangan ng relihiyon. Ang sabi dito sa Santiago 1:27, ang dalisay na relihiyon at walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama ay ito: dalawin ang mga ulila at mga babaeng bao sa kanilang kapighatian at pag-ingatang walang dungis ang kanyang sarili sa sanlibutan. Sabihin, kailangan natin talaga ng relihiyon kasi doon tayo aanib, doon tayo matututo kung ano yung mga tamang aral. Kailangan lahat nakasulat, lahat mapapakinabangan na masundan natin ang totoong aral. Hindi yung imbento ng tao, kaya huwag kayo maniwala sa sinasabi nila na hindi na kailangan ng relihiyon. Ito pa ang sabi dito sa isang talata. Dito sa Santiago 4:5, o inisip baga ninyo na ang kasulatan ay nagsasalita ng walang kabuluhan? Ang Espiritu baga na pinatira sa atin ay nagnanais hanggang sa kapanagilian. Ibig sabihin nito na yung kasulatan natin na binabasa sa Biblia, sinasabi ba natin na walang kabuluhan? Kasi kung sinasabi ng ibang iglesia na walang mga katulad ng pinapatupad ng iba na ganito daw, hindi na daw kailangan ng relihiyon, pananampalataya lang daw. Ibig sabihin, winawalang kabuluhan natin ang sinasabi dito na nasusulat sa Santiago. Kaya kailangan natin magsuri na maigi, basahin natin ang talata at unawain para hindi tayo maligaw kasi maraming nagsilitaw ng mga bulaang propeta. Sabi dun sa Mateo 24:24 yun. Maraming nagsisilitaw na bulaang propeta. Kaya mag-iingat tayo. Ito'y ayon sa Biblia. Salamat sa Diyos. Sa Diyos ang kapurihan.